Maraming ulam. Yan o, mga kapaksiw. Biglang ulan. Kaya ayan na naman kami. Tatataranta kami kasi wala kaming bubong, ha? 45 na lang. Tilapia. Yes, mga kapaksiw. Ganyan talaga ang buhay. Ayan, tilapia na lang. Gulay na lang.
Oo. Paano kaya yan natin eh, ang buyer nagtatanong na kung napunta na daw yung may-ari para bayaran na raw niya. Oo.
Alas 12 po, 44 na, 12:44 na, no?
Ano ba walang makontak na gano'n?
Eh, time to rest na. Kaya lang, may paisa-isa pa customer namin.
Ha?
Kailangan natin silbihan to.
O sige, sige, tawagan mo nga para malaman natin kung ano, kung ituloy kasi gusto na magbayad ng mayari, ay yung buyer eh.
Ito yung mga suki namin. Mga kapaksiw. Alam niyo mga kapaksiw, kung kayo kailangan ninyo,
Okay, sige.
gusto niyo ng paksiw na isda, dito lang kayo kay Ate Bebeth. Ate Bebeth, paksiw vlog.
Na, wala na namang ulan ah.
Wala na naman. Bigla ang ulan. Mga kapaksiw, ha, mag-serve na tayo. Oh, may langaw. Kaya sabi nga nila, pag hindi ka magtiyaga, wala.
Gutom.
Yes. Yan, sabi nga nila. Sabi ng kaibigan ko, pag hindi ka raw magtiyaga, gutom. Kaya kailangan talaga ay magtiyaga at magtiis at maging masipag. Kasi kapag walang yan, lahat tayo ay walang makakain. Hi, Dong! Hi, Dong! <laughs> Ay, mga kapaksiw, ito yung friend ko.
Oras na ba?
In how many years? Yung ilang taon na ba tayo nagsama, ano, mga 3 years na yun or 4 years na. Kasi andito pa si Kuya noon eh, nung time na yun, no? Naging suki.
Oo. Liit pa nga yan dati, oh, yung biglang tumakbo yung motor ko rito.
Ay, talaga?
Buti di ba?
Ay, oo nga pala! Yung tumakbo na walang sumakay, ay, pinihit mo yon.
Napihit.
Napihit ko. Pero mga kapaksiw, ano, suki ko siya ng almost 5, 6 years. Hanggang ngayon, siya pa rin ang suki ko. Kaya, alam niyo mga kapaksiw, kapag naging suki ko yung isang tao dito sa aking munting karinderya, ay laging nasa akin. Kasi mura lang dito magbenta. Lalong-lalo na sa mga ulam ko.
Yan, may mga paksiw ako dito. May 20 pesos, may 30, may 40. Pinakamahal kong benta is 50. Yun ay mga isang tulad ng bangus at saka tuna, yellowfin, at saka yung mga mamahaling isda. Yung gulyasan, tulingan, depende kung mahal ang kuha ko, nasa 35 hanggang 40 lang yung benta ko. Sa mga paksiw, kahit anong klaseng menu. Yun lang po talaga yung hiwa ko. Naka-estimate lang po talaga doon sa mga presyo na yon. Kaya kung malaki ang hiwa mo, malaki din yung presyo. Kaya ang gusto kong mangyari, yung maliliit lang yung hiwa, parang hindi din masyadong mahal ang benta ko. Kaya mga kapaksiw, ganyan lang talaga ang negosyo. Kapag kailangan mong balik-balikan ka, babaan mo ng presyo ng kaunti yung presyo mo para yung mga tulad nating mahihirap ay maka-afford, makakabili. Ito pa yung tips, minsan mga kapaksiw, kapag mayroong mga customers na gusto ka tumawad, manghingi sa'yo ng tawad, or hindi tawad na nagkasala ha, yung tawad ng presyo. Ibig sabihin, 40, 35, sabihin niya sa'yo is 35 na lang. Kung hindi naman ikaw malulugi, ibigay mo na. Parang hindi sasama ng loob ng tao. Ganun lang po yung diskarte sa isang negosyanteng tulad natin. Kaya, yan. Thank you very much mga kapaksiw. Huwag kayong makalimot. Bebeth Gabasa. Thank you very much.